Hoy! Lumabas kayo dyan!
Ano problema mo, Tessie?
Ikaw ang problema ko!
Imbis na natutulog na kami, nagpapahinga, nambubulahaw kayo!
Hey, tagay. Di ba't sinabihan na kita dati na wag na wag mo akong papakialaman habang nagiinom ako kasama ka tropa ko?
Hindi ba nangako ka sa akin, ha? Natitigilan mo yung pag-inom, pero habang tumatagal, nagiging sugapa ka!
Oy, Tessie! Mylene!
Kung pwede, ano, um, pakihinaan na lang ng konti yung videoke.
Diyos ko, ikaw naman! Hindi na yung videoke yung problema. Eh, siyempre yung bahay mo naman, ano ba? Yung dingding mo gawa sa pawid.
Parang nananadya na talaga, oh.
Pag wala tayong ginawa, mamimihasa sila.
Hoy! Tessie! Dumadagundong ba sa dingding yung pawid?
Sobrang talaga!
Mag-aalas siyete na ho. Ba't wala pa rin sila tatay at lolo?
Malamang pinag-overtime pa yun.
Baka ho nainom na ulit sila.
Nangako na tatay mo, di na daw siya iinom.
Uy, naniwala ka naman. Nakita ko nga yung asawa mo, nandun ka la ice, nagiinom. Ano, hindi ka uwi? Ang sabi mo, magbabago ka na. Ako naman, asang-asa ako sa'yo! Dok! Dok! Yung asawa ko, Dok!